So hello, good good day sa inyo lahat. So ayan. Anong basa, <clears throat> ulan pa rin ngayon. Lalakad kami dito sa may sa Old Road. Dito sa may trail. So ayan guys. Umuulan dito maghapon sa islands. Di ba? Ang sarap maglakad dito. Ay, baha doon. Banda. Daming mga palm trees dito. Kahit saan makikita ka ng mga palm trees. Nabaha na dito, Marley. Ayan. Putik na tayo nito. So, ayan. Baha, baha. Kasi ilang araw na ulan ng ulan dito. Tapos ang sobrang lamig. Ba, meron bahay dyan, oh. Katago. Quiet place. Diba? Oh. Parang paupahan siya. Kasi parang siyang may mga pinto, pinto na pang apartment. So yan guys, papasok tayo dito banda sa may ang dilim na. So time check is around 4:30 in the afternoon. Yan, nilakad ko itong aso. Kailangan ng exercise sa morning saka afternoon ko siya nilalakad. Hinila ako ni Marley. Saan ang lakas nito, oh? Maghila. Ang dilim na dito, Marley. Oh, so yan. Madilim. Kasi nagsasampok yung mga puno. Pag summer dito, hala, ang lukwat, ang dami bunga. Yun, may lukwat doon, yung parang lansones. So yan guys, nakikita nyo, ikuan ko, i-zoom. So ayan. Diba? Para yung isang lansones eh. Kahit saan na lang dito may yung siyang lukwat. So ayan, nalalaglag na siya. So ayan. Diba, yan yung puno niya. So, ang taas akyatin. Dahil nalalaglag ang bunga. Pero kinakain ng mga aso yan eh. Kasi ang tamis siya.
Loquat fruit. Masarap niyan siya gawing jam. So yan guys to. Diba? Mga sinauna dito, hinati nila tong daanan kasi yung parang bato siya. Hinati nila na mano-mano. Oh, diba? Ang ganda tingnan. Super lamig dito maglakad. Kaya lang ngayon, ulan ng ulan. Ayan, putik-putik. Putik ang daanan. Marley, dahan-dahan. Kasi ito mga ugat niya. Katakot. Pinuputol nila kasi ito. Kasi pag sumayad tong ugat sa lupa, nagiging puno. Kaya pinuputol nila. Haba yan doon, no? Diba? Para siyang baliti. Baliti tree. Yan, lusutan yan doon hanggang papuntang town. So ito, may loquat na naman. Loquat fruit na naman. Ayan. Laglagan bunga niya kahit saan. Dito, ayan. Laglagan. Mababa lang yan eh. Sarap sungkitin. Diba, oh. Parang dumaan kami sa... Lang, daming bunga. Kami, Marley. Yan guys, yung iba hindi pa hinog. Oh, ayan. Oh. Daming bunga. Pero hindi pa hinog yung iba eh. Pag ang sarap niyan pag sobrang hinog siya, kulay yellow, orange color. Yun, ang matamis. Dito pa oh. Kahit saan na lang mayroon, dami. Ba, loquat fruit. Kaya minsan pag nagja-jogging ka dito, naglalakad, picking-picking ka na lang ng loquat dito. Kasi libre naman kahit saan meron. Diba? Doon tayo maliwanag na dito. So ayun, meron na naman. So kaliwa kanan, ang daming loquat. Panglansones sa atin. So yan na naman siya oh. Diba? Ang dami. Lalaki dito oh. Laking bunga. Yung mayroon doon medyo mababa. So medyo maliwanag dito. So yung dinaanan natin para siyang kuweba yun eh.
Yan, may bahay dyan. So, ayan, lokwat na. Alam, ganda ang pungpong. Daming lokwat. So, ayan, dami dito. Oh, ayan naman siya. Yun guys, yung pinaka-orange doon sa taas, yun na yung matamis. Yun, Marley, dali Marley. Yan. Yan. Yan yung pinaka-orange doon sa taas. Hindi maabot. Kasi pag nasa baba yan, ubos yan. Oh. Ubos yan pag dito banda. Kasi kinukuha ng mga dumadaan. Oh, dito pa. Malapit na tayo doon sa may highway. Balik tayo doon, guys. Yan. So, yun lang guys. Video for today. Yan, please subscribe Tekla and Lottie. Thank you very much. Bye for now.